Sorry kung niloko namin kayo. <laughs> Tingnan nyo! <laughs> Ito na nga bang sinasabi ko eh. Tayo pala talaga yung naprank. Alam mo yun, yung sinumpong ako ng anxiety dahil sa ginawa niya kay Mang Ramil. Yung pala, magkasabwat ang dalawa. Ang sakit nyo sa bangs, promise. Ang sakit nyo sa bangs, taragis kayo. It's confirmed mga kasyopaw ha, na isa lamang marketing strategy ang ginawa nila. Ito nga, ni-reveal na <laughs> ng C E O ng putragis na yan, na si Carl Kion, na gimmick lang ang lahat para umingay yung brand niya. At yung mga brands daw na nag-promise na magbibigay kay Mang Ramil ay hindi naman tumupad sa pangako nila. Oh, sus! Umasa pa ang mga loko. Ano naman ang gusto nyo, ha? Magpakatanga lalo yung mga taong yon na nangako kahit alam na planado. Alam nyo, hindi ko sila masisisi, no? I can't blame them. Kahit sino naman siguro, <laughs> mawawala ng gana sa inyo.
Aamin na ako. Way back April one, twenty twenty-three, ay nag-iisip ako ng susunod na plano. Kailangan ay makabuo ko ng ingay para mag-viral ang Taragis. Kailangan ay mag-i-involve ang maraming tao rito para kumalat sa buong Pilipinas. At nag-isip ako, saan nga ba interesado ang mga Pilipino? Paano pa kaya ako magba-viral bukod sa challenge? At kung paano ko pahihigitan ang pamimigay ko ng sampung libo? At ang tanging naisip ko lang noong April Fool's Day ay paghandaan ang araw na yon sa susunod na taon. At dito na nagsimula ang lahat. Sinimulan ng plano noong August twenty-nine, twenty twenty-three. Nagpahanap ako sa kaibigan kong tattoo artist na kung meron ba siyang kaibigan na willing magpatattoo sa noo. Ang plano ay kumuha ng isang tao na kayang magsakripisyo sa gagawing act na ito. Mahirap to. Pero kung may sasabak sa challenge, ay handa akong magbigay ng isang daan libong piso. Hindi na masyadong tumagal ang paghahanap. Kinagabihan lang, nakahanap na kami. At siya si Tatay Ramil. kuwarenta y siyete anyos, nakatira sa Bagong Silang, Caloocan. Dating fishball vendor at ngayon ay nag-aalaga na lang ng kanyang anak na may Down syndrome. Tandaan nyo, itong usapan na to ay last year pa. The first part of the plan. March twenty twenty-four, nagpatato na si Tatay Ramil. Samot-saring emosyon ang naramdaman ng mga tao. May mga naawa, marami ring nainis at nagalit. Kaya nung uminit na yung tensyon ng gabing yon, kinabukasan, April two ay inilabas na namin ang nakaplanong video.
Mula sa video na to, kumalma na ang lahat. Totoong naibigay na namin kay tatay yung one hundred thousand na naipangako ko mula nung una pa lang. At naging masaya na ang mga tao. Oo, nagsinungaling ako sa inyo at gusto kong humingi ng tawad. Dinala namin kayo dito sa isang malaking marketing stunt na may iba't ibang klaseng emosyon, diskusyon, at pagpapakitang tao.
I'm just wondering, aaminin nyo ba talaga or nawalan lang kayo ng choice kasi nabisto kayo? Scripted lang din ba yung mga nag-call out sa inyo? How about yung mga nag-grab ng litrato at video? Ooh, na magkakilala pala talaga kayo ni Kuyang nagpatato sa noo, na sumakay kuno sa challenge nyo. Tao nyo din ba sila? Ha? Or sadyang madami pa tayong matatalino at mapagmasid ng mga kababayang Pilipino? Okay, ilabas na natin dito si Mang Ramil dahil sabi nga ng karamihan, eh nagawa lang naman niya ito dahil sa mga anak niya. At kagaya na rin ang sabi mo, taragis ka, na may tao talagang gagawin lahat pagdating sa pera.
Hindi natin alam na meron taong gagawin ang lahat para sa pera. Kaya iwasan natin gumawa ng mga bagay na pwedeng makaapekto sa kabuhayan nila.
But honestly, hindi ako natuwa sa prank na ito. It's too much. You guys created chaos, and if you think this is genius, not at all. First off, ang dami agad nakapansin ng mistakes nyo at ang pangit umarte ng mga kasamahan nyo. Feeling nyo siguro eh, na-execute nyo ito na parang movie na Now You See Me. Yung thriller film about heist. But no. <laughs> Hindi kayo nakakatawa or nakakamangha. It's terrible. And because of people like you, why there's more people are having trust issues right now. Ngayon, yung mga taong dati eh, agad gustong makatulong, eh, magdadalawang isip na. And one thing that I am very sure at ha, isa ako sa mga taong hinding-hindi nakakain at tatangkilikin ang mga produkto nyo. And yes, true enough, umingay ang pangalan nyo at mas nakilala kayo. Hmm. Mas nakilala kayong manloloko.